Magandang araw, mga bata. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang aralin tungkol sa Labanan sa Bataan. Ito po'y aralin 2. Ang Maynila ay lubusang nasakop ng mga Hapones noong Enero 2, 1942. Ang mga sundalong Pilipino at Amerikano ay umurong mula sa Bataan patungo sa kuta ng Corregidor. Dahil sa maraming tao na ang namatay, napilitan silang sumuko at ito ang dahilan ng pagbagsak ng Bataan sa kamay ng mga Hapones. Ang pagbagsak ng depensa ng USAFFE or United States Armed Forces in the Far East sa baybayin ng Lingayen at Lamon sa Luzon at ang walang humpay na pag-atake ng hukbong panghimpapawid ng Japan ang nagtulak upang isulong ni Douglas MacArthur ang War Plan Orange Tree. Ang nasabing plano ang nagsimula ng pag-atras ng puwersang USAFFE at mga gerilyang Pilipino patungong Bataan. Nanatili sila sa Bataan at naghintay ng tulong mula United States, ngunit hindi ito dumating. Lumaganap ang gutom at sakit sa mga sundalong nakipaglaban. Ang Abucay Line ang kauna-unahang depensa sa Bataan. Tuloy-tuloy ang paglusob na ginawa ng mga Hapones dito at sa bayan ng Mauban, ngunit hindi sila nagtagumpay. Sa pamumuno ni Brigadier General Vicente Lim, naging matatag ang 41st Division sa pakikipaglaban sa mga Hapones, kaya tinagurian itong Rock of Bataan. Maraming ulit na naipagtanggol ng USAFFE ang Bataan, ngunit ang maramihang pagkamatay ng mga sundalo ang nagbunsod upang tuluyang mapasok ang Abucay Line. Wala nang lakas lumaban ang puwersa ng USAFFE. Kahit walang pahintulot ni General Jonathan Wainwright, sumuko si General Edward P. King sa Japan. Bumagsak ang Bataan sa kamay ng mga Hapones noong Abril 9, 1942.
Dumako tayo sa Aralin 3, ang Death March. Nang bumagsak ang Bataan, pinagmartsa ng mga Hapones ang mga sundalong Amerikano at Pilipino mula sa Mariveles, Bataan hanggang San Fernando, Pampanga. Marami sa mga kawal ang namatay dahil sa pagod, gutom at sakit, kaya tinawag ito na Death March. Ang pagsuko ng 76,000 kawal na Pilipino at Amerikano sa Bataan at Corregidor ay isang hindi malilimot na pangyayari sa kasaysayan ng bansa. Pinalakad sila ng mga Hapones mula Mariveles hanggang Bataan hanggang sa San Fernando, Pampanga at dinala sa Campo O'Donnell sa Capas, Tarlac. Dahil sa walang inumin at pagkain, napilitan ang iba na uminom ng tubig mula sa kanal na kanilang nadaraanan. Marami sa mga sundalo ang nanghina at namatay sa daan na umabot ng 5,000. Maliban sa sakit at gutom, sila ay pinatay sa saksak ng bayoneta habang lumalakad ng walang pahinga. Isinakay sa tren o bagon ang mga sundalong umabot hanggang San Fernando. Marami sa kanila ang tumakas at ang mga nahuling tumakas ay pinagbabaril. Tinawag na Death March ang paglakad nila ng 100 kilometro noong Abril 9, 1942. Ito ang naging matibay na dahilan ng parusang kamatayan kay General Masaharu Homma pagkatapos ng digmaan. Dumako naman tayo sa Aralin 4, Labanan sa Corregidor. Noong Enero 2, 1942, bago pa man bumagsak ang Bataan at Corregidor, matagumpay na nasakop ng mga Hapones ang Maynila at naitatag ang pamahalaang military ng Japan. Mabilis ang ginawang pagsakop ng Japan sa Maynila, kaya napagtanto ni General Douglas MacArthur na hindi na kakayaning makipagsabayan ng USAFFE sa mga Hapones. Dahil sa walang sapat na kagamitang pandigma at kaunting nalalabi sa Clark ay inilaan niya sa Bataan.
Dito naisipan niyang umurong at tumungo sa Bataan. Sa gitna ng miserableng kalagayan ng mga kawal, si General Edward P. King ay sumuko sa mga Hapones na naging hudyat sa pagwawakas ng labanan sa Bataan. Ang huling tanggulan. Ang pagbagsak ng Bataan ay parang hudyat na rin ng pagbagsak ng Pilipinas. Subalit, hindi ito lubusang tinanggap ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Nananalig pa rin ang ilang mga general na maaaring dumating ang mga hukbong sasaklolo mula sa Estados Unidos at bumalik na si General MacArthur. Sa Corregidor, huling nagtanggol ang mga nalalabing kawal. Nang bumagsak ang Bataan, nailikas na muli o mula sa Corregidor si Pangulong Quezon at ang kanyang pamilya, kasama rin ang pangalawang Pangulong Sergio Osmeña Sr. Nagtungo sila sa Australia at nagtuloy sa Estados Unidos. Nagsilbing himpilan niya ang Corregidor upang mapangalagaan siya sa mga Hapones. Ginawa ring hospital ang isang bahagi ng Corregidor upang ang mga sugatang general at mga opisyal ay maalagaan. Pagkaraang mapabagsak ang Bataan, ibinaling ni General Homma ang kanyang buong puwersa sa Corregidor. Binomba ito araw at gabi at pinalibutan ng hukbong pandagat. Ang mga gusali sa loob ng isla ay natupok. Ang mga nalalabing armas at mga kagamitan ay nawasak. Sapagkat ang Corregidor ay isang isla, walang maaaring maurungan ang mga sundalo, napilitang sumuko ang mga sundalo. Dumako naman tayo sa pagsuko ng Corregidor. Ginawa lahat ni General Jonathan Wainwright na nooy siyang namumuno sa pagtatanggol sa Corregidor, ang kanyang makakaya upang ipagtanggol ang isla. Ngunit sila ay nakubkob na ng mga Hapones. Wala nang sinumang general ang makapagliligtas pa dito. Noong Mayo 6, 1942, isinuko ni General Wainwright kay General Homma ang Corregidor. 12,000 sundalong USAFFE ang sumuko.
Matapos sumuko ni General Wainwright, dinala siya sa Maynila upang basahin sa radyo KZRH ang kautusan sa lahat ng commander sa buong Pilipinas upang sumuko sa mga Hapones. Sinunod ang kautosang ito ng lahat ng mga nakabababang mga opisyal. Subalit, ang mga Pilipino sa ibang pulo ay nakipaglaban pa rin gaya ng Panay, Cebu at Mindanao. Isinuko ni General William F. Sharp Jr., commander ng mga puwersa sa Visayas at Mindanao, ang mga bahaging ito noong Mayo 10, 1942. Sa pagbagsak ng Corregidor, ang huling tanggulan ng magkasanib na puwersang Pilipino at Amerikano, bumagsak na rin at sumakamay ng Japan ang buong Pilipinas. Para sa mga Amerikano, tapos na ang pakikipaglaban. Kaya't nagsipagbaba sila ng mga armas at sumuko sa mga Hapones. Subalit, ang mga Pilipinong opisyal ay hindi nagsisuko. Nagsitungo sila sa mga kabundukan at nagtatag sila ng pangkat gerilya at patuloy na nakipaglaban sa mga Hapones. Dahil para sa kanila, hindi pa tapos ang laban. Ito po ang ating sanggunian. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood.